Yun nga mga kalayas. Ngayon po magse-set up ako ng bed dito sa aking car kasi tomorrow po punta ako ng Manila. Matutulog sa Innova. Kasi bukas guys, meron akong training sa Kalaw, Mabini, para sa pagbabarko ko. So, i-fold ko yung ating bed. Ilagay natin yung bed na nasa loob ng barko. Yan guys, kukunin ko yung bed para ilagay dito. So guys, ito yung ating bed. Yan. So, set upan ko siya para tomorrow, ito kami matutulog. Kaysa mag-rent pa ako ng room. Ito na gagawin kong tulugan. Innova. Yan guys. Gawin natin medyo hindi kakasya. Natin dito. Yan. Lalagyan natin ng mga try natin guys kung makasarap ang tulog dito. Innova Life! Yan.
Daddy, tulungan mo. Yan.
Enjoy guys, enjoy. Ang sarap dito bukas.
Guys, subscribe na kayo.
Yan guys. Yan guys, yan ang aming tutulugan bukas pagluwas ng Manila. Yan.